Ano po ba mabisang pang ano dyan?
Semento. Yung semento, ibubudbod.
Mama, gusto ko sa katabi matulog. Mama, di ba yung nasa likuran mo ko? Naglipat ako eh.
Kaya nga.
Tama kami na.
Doon sa gitna.
Naglipat ako eh.
Ma'am, sabihin pag masakit ah. Ma'am? Ay.
Okay na to, yun na to.
Basta wag mo lang masyadong ibangga, ma'am, ha?
Uwi na kami.
Sige, ingat, ma'am.
Salamat.
Taguig, ma'am, no?
Opo.
Okay.
Mama, may sira yung protect niya.
Ay, yung helmet pala. Wala si Mochi, hindi umalis.
Thank you, ma'am.
Salamat din.
Ingat. Ayaw matanggal, ma'am. Iwan na daw natin.
Mochi?
Sakit, ma'am?
Nasaan na si Mochi?
Balikan ko. Dito po.
Saan?
Dito, nakahigto, natutulog.
Tingnan nga.
Kumain ka po muna.
Mama. Mama. Mama, hindi ko na kaya.
Ay.
Aba, hindi ko na kaya.
Ha?
Hindi ko na kaya.
Tapos na ang kamay.
Sakit, ma'am.
Baba! Sa gabi, hindi na nagsakit yung ipin ko.
Toothbrush, ah.
Diba?
Mag-toothbrush po.
Sige ba? Sir, yes, sir.
Ang dami nakasiksik na dry skin.
Mama, mag-clay-clay na ako, ha?
Toothbrush muna.
Hmm?
Toothbrush.
Hmm?
Sige. Gusto mo magalit ako?
Medyo dinidin ko, ma'am, ha? At sobrang dikit ng mga dry skin mo. Balikan ko yan.
Inikit na ako. May na tayo, guys.
Mag-toothbrush muna.
Mama, I love you.
Anak. Love you too.
Titi sap sap.
Mama, supsop.
Pinakain mo ko, no?
Eh di wag po.
Ano ba?
Sige na, mag-toothbrush ka muna.
Okay, Mama. May tao pa eh.
Meron. Sakit, ma'am.
Ano po?
Medyo diding ko. Ang liit ng kuko mo pero napakadikit ng dry skin.
Athena. Kain po.
Salamat.
Ano mo?
Hindi ka nasasaktan, ma'am, ha? Natahimik mo eh.
Sanay na.
<laughs> Sanay na masaktan. Sir. <laughs> Ayan. Ang dikit ng dry skin niya. Pero okay na.
Okay. Mama, ito na yung gamitin yung dyan today, ha?
Anak. Okay.
Ito na lang. Kasi, hindi na masakit ang ipin ko.
Kasi, okay.
Yaman rin.
Basta laging mag-toothbrush si Athena.
Check it, ma'am. Oh, yung sarap.
Diaper changing method. Have you learned?
Check it, ma'am. Kailan ang huling linis nito?
3 months na po yan eh.
Tignan mo, grabe. <laughs> Di ba, ma'am? Ayaw, ano eh. Ayaw makipaghiwalay ba? Pero hindi ka nasasaktan. Dinidiin ko na talaga. Kasi nga ang kapit ng dry skin.
Manang, refresh na ako.
Very good.
Tingnan mo ipin ko.
Dito, lapit. Wow, ang ganda na! <laughs>
Ma!
Anak.
Di ba kulay yellow sun? Pag kulay red, sun din, no?
Opo.
Pag kulay blue, gold din, no?
Po.
Ah, anong kulay bang balon natin?
Nang?
Balon natin.
Ano?
Kulay blue, tsaka kulay green.
Ang galing. Ang galing.
Ah, anong ba kulay ng ano Ng bigasan natin.
Ano?
White!
Ang galing.
Ang kulay, anong kulay ba ng ano natin? Ng red.
Ano?
Black and white.
Ang galing.
Anong kulay ng laban natin?
Ano?
Blue tsaka white.
Tapos?
Tsaka